무궁화 꽃이 피었습니다.
Galas ka! Nakuha ba na kog utang?
Mao gani no. Pati ako dako pug utang.
Ako pod, pre. 2,000 kayo.
Hoy! Hoy, mga palautang!
Kinsa man ka?
Kinsa man ka?
Matay, pamilyar bay.
Yes, season 1, season 2, season 3.
Ah, si Chucky.
Patay yo yo ya! Chucky!
Nalagi ka diri.
Na kay maayon diha.
Na ako dire para tagaan mo chance para masulbad ning utang.
Unsa man na?
Makakwarta makatana.
Oh yes, makwarta mo ani, mao ni siya ang Squid Game.
Sige, apil man na. Dako man ka na premyo.
Mga pila, boss, mga pila.
Dako man kana.
Around nasa mga 10 million.
Oh, ano na? Ay, sige lang kayo. Ha?
Ay, pag inana ba, pareha man tanay utang.
Kitang tanan diri na problema. Hala, naglalis mga palautang.
Kinsa man ka?
Na ako diri para tabangan ta mo para masulbad ning mga utang.
Kana!
Mao ni siya ang Squid Game Season 3.
Hala, nana ba na season 3?
Unsa din ni? Unsa din ni piki ni?
Unsaon man na? Unsaon man na pagdula?
Sabay mo sa kuha. Welcome mga palautang.
Grabe pug ka ang mga palautang oy. Gipit lang.
Naong nimo, oh, murag di jud ka mobayad ba?
Ah, kaila mi ane, dili gyud na mobayad.
Kamong tanan kabalo kung palautang mo. Kay naa mo dire.
Sige na, unsaon man na pagdula?
Ingon ani pagdula. Nakita na mo season 1, season 2. Wala mo TV?
Oh, tama. Kakita na mi ani.
Ako manakin sa mera.
Tesa, tesa, bi. Pila premyo ani?
Tay sa isip mo pangutang nagpremyo be. Dako lagi.
Unsa man ni nga Squid Game oy nga? Pobre man kay Monica.
Ah, nilihok ka. Bang.
Unsa man ni? Unsa man ni?
Da, taga headshot sa ulo oy.
Ayaw maglihok, ayaw maglihok.
Ay sabi mga isa ko. Bang. Patay oy. Oh, come on, sama samira. May nawayon mo ha? Mura sa mga gwapo ha?
Doon na lang ta.
Ako'y mo daw ani.
Oh, come on, marang samira.
Ulo, ulo, lihok, ulo, lihok. Ulo, ulo, lihok na ron, ulo, ulo. Ulo, lihok.
Ah, touch, touch. Boom. Yes! Ako'y nadaog! Ah, binalag mo ko'y apel? Apel ko, oy. Tangan pa biyak ko.
Bulok, nilihok.
So, mao ni siya ang massive gold sa PH Rush.
So simple ra kayo ni siya. Kailangan ra nimo mangolekta og gold bars.
Pero pareha na ako, gusto mo kumudaog og dako, walay pagduha-duha, gibet din nako ang 50 pesos. Ug sa wala gidahom nga nahitabo, halos tanan ni gawas ang gold bars.
Patay, kuliktanan. Bang! Tarawa guys, nakuliktanan ang gold bars, nakuliktanan. So atong 50 pesos na himong 1,160.
Kung interesado mo ng page Russ, ang link nasa comment section.